Uban ng panayag maghataw tang tanan. Kiat kiday kiat kiat.
So what's up mga tabs, nagbabalik naman tayo. So Elvin TV. So for today's vlog mga tabs is lima ato sang hugasan atong baby nga motor kay hugaw na kayo. So ato siyang washingan mga tabs kay hugaw na si bibi, so kinahanglan pod niyang hinluan. So para ra na sa mga managuyab, kung managuyab man gani dapat kinahanglan pod ampingan, di ba?
Sana all.
So ngani sad ang paggam sa motor mga tabs, kinahanglan pod ampingan, di ba? So ayan si Bibi mga tabs, kinahugawan, so kinahanglan na tong hugasan sa si mga ato sa ning hugasan si Bibi mga tabs kay kinahugawan gyud manang ato siyang hugasan for today. So ayan mga tabs, mag-start na ta sa paghinlo sa atong motor. So ato ni siyang limasan kay arong bago na po siya tanawon. So no pa ganito ra mga tabs, so ngani ra paghinlo. <laughs> Labaw pa ni sa kanang washing mga tabs nga kanang spray spray. So kini mga hinlo nga pagka kuan kay kung magsige ra tag spray mga tabs, dali ra maguba ang kuan, mga langkat ang kanang iyang mga langkat ang iyang kuan, si tawagan ng sticker. So hinloan na to ni siya gamit ra nga mano-mano.
Ikaw ang laging hanap ko sa bawat sandali. Kahit saan man magpunta.
Ato sang sabunan ang motor para musinaw gyud siya taman din. Kinahanglan sabunan gyud ato mga tabs aron mo bag-o gyud ang motor, dapat din mahinlo og taman. So atong sabunan gamit ang wings powder.
Pwede mo naman sabihin sa akin tama na. Alam ko na rin naman na meron ka ng iba.
Totoo ang chismis, but it's none of your business. Totoo.
Met you on the outskirts of town, and I said, "Romeo, save me. I've been feeling so alone. I keep waiting for you, but you never come."
So yun mga tabs, surot na ang atong sabon, wa na tay sabon. So mao na yung motor nga human na tog sabon. So naghuman na na mga tabs is ato na siyang ligoon og tubig. So syempre mga tabs, magwaswas naman ta sa motor, no. Naghumagsabon, nagwaswas naman. So dapat inyo siyang gamit ang trapo para dili siya maglama-lama. Dapat maligo pod ang imong baby nga motor, tapos ikaw wa kay ligo, so wa gyapon imong kakuan, kupas gyapon, so dapat maligo sad ka. So yan. Tas
Kauban ng panayag, maghataw tang tanan. Kiat juday, kiat, kiat juday. Sige lang. Kiat juday, kiat, kiat juday.
So syempre mga tabs, human na tag ligo sa tong motor, sa tong baby, human na tag ligo. So yan na siya ang labas, kalabasan pag gihinlo na nimo siya style mga tabs. Yan na siya si bebe. Di ba? Parang bago, bago lang, di ba? Bago kayo. So dapat imo jud ang atimanon imong bebe. Yan. O, di ba? Yan, yan yung bebe ko.
Nabali day.
Makasunog na ni.
Lo. Gilok ka bitaw.
<laughs> Lain na oy.